Naisip mo na ba kung bakit, sa kabila ng abalang araw-araw, may ilang mga alaala ang laging bumabalik sa iyo tungkol sa isang espesyal na tao? Iyong alaala na nagpapaangat ng ngiti, ang pangungulilang dumarating ng walang paalala. Ngayon, ating aalamin kung ano ang nasa puso at isipan niya, at kung paano ito humuhubog sa unahang relasyon na inyong pinagsasaluhan. Tatalakayin natin ang mga dahilan ng matinding koneksyon na para bang nilalampasan ang oras at distansya. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong kaluluwa, mag-subscribe sa channel at magkomento. Ipinapakita ko ang tunay na pag-ibig at malalim na koneksyon sa aking buhay. Ihanda ang sarili upang matuklasang mga lihim ng espesyal na koneksyong ito. May mga pagkakataon na ang koneksyon sa pagitan ng dalawang kaluluwa ay lumalampas sa kayang maintindihan ng madali. Mayroong banayad na palitan, isang pagkilala na isinilang ng walang salita, na umusbong sa mga tingin at tahimik na mga kilos. Ang taong ito sa iyong buhay, iyong presensya na naging bahagi ng iyong araw, ay nakikita ka sa paraang hindi kailanman nakita ng mundo. Higit ka pa sa isang simpleng alaala o kasamahan, ikaw ang personifikasyon ng isang ligtas na daungan, isang liwanag na kumikislap sa gitna ng mga kawalan ng katiyakan. At ang kabutihang iyon at katapatan ang siyang umaakit sa mga iniisip ng taong ito, araw at gabi. Para sa kanya, bawat katangian mo ay may hatid na kasalanan na bihira sa mundo. Sa kanyang isipan, ikaw ang unang tao na naiisip sa pagsikat ng araw, at ang huling imahe na nawawala sa pagdilim ng gabi. Bawat bukang liwayway, ang pag-isip na ito ay muling pinapatunayan, ginagawa ang simple na maging magilas. Ang koneksyon na ito ay isang tahimik na sayaw sa pagitan ng dalawang esensyang kinikilala ang isa't isa ng may mainit at pamilyar na damdamin. Ngunit may higit pa sa likod ng patuloy na presensya sa kanyang isipan, isang bagay na babalikan natin sa kabuuan ng video na ito. At ang pinakakawili-wili, ikaw rin ay nakadarama. Sa kaibuturan, mayroong udyok na nagpapaisip sa iyo kung ano ang maaaring maging koneksyon na ito. Mga katanungan ang lumilitaw, kasabay ng mga pag-asa at mga pangamba. Marahil, natanong mo na ang iyong sarili kung ang damdaming ito ay kapwa tugma, kung ang mga bulong ng kanyang puso ay umaalingawngaw ng parehong tunog gaya ng sayo. Sisisid pa tayo ng mas malalim sa pagninilay na ito upang mas maunawaan kung paano ang mga emosyon na ito ay nagmimistulang salamin ng isa't isa, at kung ano ang mga hakbang na dapat gawin kapag ang mga katiyakan ay nagsisimulang lumitaw. Ngunit ano ang kahulugan nito para sa pinagsasaluhang paglalakbay? Paano hinuhubog ng palitan ng mga saloobin at damdamin ang landas na kanilang sinusundan? Patuloy nating susuriin kung paano umuusbong ang dinamikang ito at ano-anong mga hamon ang maaaring lumitaw kapag nagsimulang magmistulang salamin ang dalawang puso sa kanilang mga pagnanasa, na may parehong tindi ngunit may talinong hakbang. Nais mong malaman kung bakit siya nag-aatubili, kung bakit parang naghihintay siya ng tamang sandali, o kung ano ang pumipigil sa kanya na ipahayag ang lahat ng kanyang nadarama.
Sa bahaging ito, sisimulan nating maunawaan ang personal na mga hamon at mga panloob na laban na dahilan kung bakit siya nagpa-pause, humihinga ng malalim at naghihintay bago gumawa ng susunod na hakbang. Nag-aatubili siya dahil, sa loob niya, may mga laban na marahil hindi mo pa nakikita. Ito'y mga hindi pa natutugunang usapin, mga bahagi ng kanyang buhay na patuloy pa ring nabubuo, mga piraso ng isang puzzle na patuloy niyang binubuong bago anyayahan ang iba na sumama. Mayroong kaakuhan sa kaluluwa ng taong ito, isang pangangailangang ayusin ang kanyang mundo bago ibahagi ang puwang sa ibang puso. Hindi ito dahil sa kakulangan ng pag-ibig o pagnanais, kabaligtaran, ito ay dahil sa respeto at pag-aalaga. Nais niyang makasigurado na, kapag lumapit siya sa iyo, dala niya ang pinakamahusay na bahagi ng kanyang sarili, at hindi mga bagaheng maaaring magpabigat sa kanilang samahan. Sa loob ng oras na yon, siya'y nagmamasid, nag-isip, at nakakaranas ng damdamin. Tinatasa niya ang mga salita at katahimikan, lumilikha ng isang senaryo kung saan ang paghihintay ay hindi kawalan, kundi isang paghahanda. Ang bawat sandali ng pagkakalayo ay isang tahimik na pangako ng pagbabalik, at ang bawat paghinto ay isang uri ng proteksyon. Naniniwala siya na nararapat kang makakuha ng higit pa sa mga pira-piraso lamang, na nararapat kang magkaroon ng isang taong buo ang pagdating, walang mga nakatagong pag-aatubili o mga pagdududang nananatili. Samantala, pinagtratrabahuan niya ang kanyang sarili, binabaklas ang mga lumang pader, nirereorganisa ang mga lumang kwento, at natututong makita ang sarili sa isang paraan na magpapatotoo sa pagiging totoo. At ikaw, nasa kabilang panig, nararamdaman ang maingat na hakbang na ito, ang sayaw sa pagitan ng kalapitan at layo. Mahirap hindi tanungin ang mga dahilan ng paghinto, hindi pagdudahan ang alingawngaw na bumabalik bilang tugon sa iyong mga kilos. Gayunman, may lalim sa paraan ng pag-isip niya tungkol sa iyo na nagpapasidhi sa simpleng mga paliwanag. Kapag iniisip niya ang hinaharap, andun ka, naroroon sa bawat plano, sa bawat pangarap na nangangahas niyang buuin. Ang paghihintay na ito, kahit tahimik, ay isang patunay ng kahalagahan mo sa kanyang buhay, kahit hindi pa niya ito nasabi ng malinaw. Sa likod ng mga barikada, itinatago niya ang hangarin na, balang araw, haharap siya sa iyo ng walang armas ang puso at tamang mga salita. Mayroong isang unti-unting umuusbong na pagnanais na putulin ang katahimikan at magsagawa ng aksyon, ngunit hindi bago siya maging handa. Kailangan mong malaman na itong mga sandali ng pagdududa ay puno ng mga iniisip tungkol sa iyo. Para bang, sa bawat araw na lumilipas, nag-ipon siya ng lakas ng loob at nire-reorganisa ang kanyang mga prioridad, inilalagay ka sa tuktok ng kanyang mga pagpili. Kailangan lang niyang maniwala na siya ay handa upang igalang ang damdaming ito ng walang pangamba. Sa panahon ng introspeksyon na ito, nagiging mas malay siya sa tunay na kahulugan ng pagkakaroon mo sa kanyang buhay. Ang mga maliliit na interaksyon, ang mga ngiti na pinagsasaluhan, at ang mga tingin na nagsasabi ng higit pa sa 1,000 salita ay iniingatan bilang mga hiyas sa kanyang puso.
Ang mga sandaling ito ang nagpapalakas sa kanyang determinasyon, ang nag-udyok sa kanya na labanan ang kanyang sariling mga limitasyon at malampasan ang mga takot na nagpapanatili sa kanya bilang manonood. Kaya, habang ikaw ay nasa pagitan rin ng pag-asa at pasensya, siya ay naghahanda na lumabas mula sa pagninilay-nilay. Maaaring nagtatanong ka kung hanggang kailan tatagal ang yugto ng paghihintay na ito. Ang mahalaga ay malaman na, para sa kanya, ang bawat araw na lumilipas ng walang pagkilos ay isang kombinasyon ng pagkabalisa at pananabik. Isang plano ang nabubuo, isang pagnanais na gawing realidad ang dating malayong ideya. Nais niyang ang sandaling lumapit siya sa iyo ay maging makahulugan, na magkaroon ng gaan ng muling pagkikita ng mga kaluluwang alam na sila ay para sa isa't isa. Kaya, sa bawat araw, siya ay sumusulong ng isang hakbang, kahit na dahan-dahan, patungo sa pagiging handa na ganap na magbukas ng kanyang damdamin. Ang landas na kanyang tinatahak ay liko-liko, puno ng mga pagsisimula at mga pagninilay-nilay. Natututo siyang harapin ang kanyang sariling mga kontradiksyon at pakinggan ng mas mabuti ang mga bulong ng puso. Ang hamon ng pagbabalanse ng takot sa pagiging vulnerable at ng pagnanais na mapalapit ay ang nagpapalakas sa kanya. Sa prosesong ito natutuklasan niya na hindi niya kailangang maging perpekto upang lumapit sa iyo, kailangan lang niya maging tapat. Ang pagtuklas na ito ay isang ginhawa, isang kalayaan na nagpapahintulot sa kanya na simulan ang pag-transform ng mga kaisipan sa mga aksyon. Habang siya ay naglalakbay sa paglalakbay na ito ng pag-alam sa sarili, ang iyong presensya ay nagiging isang parola. Kahit na sa malayo, ikaw ay nagbibigay ng inspirasyon sa kanya na maging mas mabuting tao, na harapin ang dapat harapin. Ito ang inspirasyon na, sa lalong madaling panahon, ay magtutulak sa kanya na iwanan ang mga palusot at gumawa ng isang hakbang. Alam niya na ang oras ay hindi naghihintay para sa sinuman, at ang mga sandali ng pag-aalinlangan ay nagdulot lamang ng mas matinding pagnanais na, sa wakas, gawin ang isang bagay na makabuluhan. Kaya't nagsisimula siyang magplano, naiisip kung paano magiging ang araw kung kailan sa wakas ay maipapahayag niya sa iyo ang lahat ng kanyang nararamdaman. Iniisip niya ang mga salitang sasabihin, ang mga pangakong gagawin, at ang kapayapaang mararamdaman sa pag-alam na hindi na siya nakatali sa takot. Ikaw ang lakas na nagpapahalaga sa bawat hamon na kanyang hinarap, at nais niyang malaman mo ito, agad-agad. At ngayon, habang ang yugtong ito ay isinasakatuparan, ikaw ay paunti-unting makakakita kung paano nagsisimulang magkatotoo ang mga balak sa mga aksyon. Ang sandaling magpasya siya na oras na para iwanan ang pag-aalinlangan at ipakita sa iyo ang kanyang nararamdaman ay nalalapit na kaysa sa inaakala mo. Kapag napagtanto niyang dumating na ang tamang oras para kumilos, may isang bagay sa kanyang kalooban na nagising na may halos hindi pa naramdamang tindi. Ang mga barikadang kanyang itinayo, gawa sa mga alinlangan at takot, ay nagsisimulang maglaho na parang hamog sa umaga. Sa puntong ito, ang madali niyang pagsama sa iyo ay higit sa alinmang pag-aalala. Ang kanyang isipan, dati hati sa pagitan ng pagsusuri at pag-ingat, ay naaayon na sa pagnanasa ng puso.
At, gayon, ang desisyon na mag-aksyon ay nagiging hindi maiiwasan. Ang paghahanda ay maingat. Ayaw niyang maging karaniwan ang kanilang pagkikita o mga salita, nais niyang ang lahat ng bagay ay masalamin ang lalim ng kanyang nararamdaman. Ang mga saloobin ay nagiging mga konkretong plano, isang mensaheng isinulat at muling isinulat ng maraming beses, isang tawag sa telepono na inensayo na may nanginginig na boses sa pag-aantabay. Ito ay isang paghahandang pinagsasama ang bagong tuklas na tapang at ang kagustuhang maging perpekto ang sandali. Sa prosesong ito, natutunan niya na ang halaga ay nasa katapatan, hindi sa pagiging perpekto. Ang mga pagkakamali at pagkatisod ay mga detalyeng walang halaga kung ihahambing sa kanyang tunay na nais ipahayag. Inilalarawan niya ang sandaling iyon, halos parang pelikulang dumadaan sa kanyang isipan. Ang paraan ng pagkikita ng kanilang mga mata, kung paano maaaring tawirin ng isang ngiti ang katahimikan na nagsasabi ng higit pa kaysa anumang salita. Nagtatanong siya kung mapapansin mo ang pagbabago sa kanyang tindig, ang pagkawala ng kawalang katiyakan na dating nagkupot sa kanya. Ang bawat kilos na kanyang pinaplano ay may dalang kahulugan, isang hindi sinasabi pero ipinararating na pangako na simula sa araw na iyon, wala nang magiging kagaya ng dati. Para sa iyo, ang sandaling ito ay maaaring biglaan, subalit ito ay bunga ng isang paglalakbay na kanyang tinahak ng tahimik. Ito ay isang pagpipiliang ginawa niya ng maraming beses sa kanyang isipan bago tuluyang isakilos. Mahaba ang landas, ngunit ngayon ay handa na siyang ipakita hindi lamang kung ano ang kanyang nararamdaman, kundi pati kung gaano kakahalaga sa kanya. Ang desisyong ito ay hindi lamang bunga ng isang simbuyo ng damdamin, kundi ng isang paninindigang tumubo sa paglipas ng panahon at tumibay sa bawat pag-iisip na inalay sa iyo. Kapag dumating ang sandali, nakakaramdam siya ng pagkaalumpihit ng puso, ngunit wala ng lugar para pag-aalinlangan. Nagsasalita siya ng may kalinawan na nakakapagtaka, kahit sa kanya mismo. Ang mga salita, na dati nakatago sa mga pribadong pagninilay, ay dumadaloy na parang palaging nariyan, naghihintay na masambit. Nagsasalita siya tungkol sa naramdaman, sa mga natutunan habang nag-iisip tungkol sa iyo, sa mga nakita niya sa sarili nang tumingin siya sa sariling kaluluwa ng may katapatan. At pagkatapos, naghihintay siya, na may tinging naghahanap ng pagninilay ng nararamdaman sa iyong mga mata. Ang sagot na kanyang hinahanap, kahit sa katahimikan, ay magiging isang kumpirmasyon ng lahat ng kanyang naisip. Sa loob, alam niyang napansin mo ang mga palatandaan, ang mga munting kilos, ang mga pagpaus na nagsalita ng higit pa sa mga salitang hindi niya nasambit. Ngunit ang marinig mula sa iyo, ang maramdaman na ang paghihintay na ito ay may kabuluhan, ay siyang magdadala ng katiyakan na lahat ng pagsisikap ay sulit. Ito ang simula ng isang bagong kabanata, isang hindi na lamang nangyayari sa isipan, kundi sa realidad na inyong pinagsasaluhan. Ang susunod na mga salita, ang susunod na mga hakbang, ay isinusulat ng magkasama, na wala na ang anino ng pag-aalinlangan na dati kasama niya. Ngayon, na may pusong bukas at mga kamay na nakaabot, pinapayagan na niyang mabuhay ang matagal nang inakala lamang.
At ikaw, na may ngiting nagpapakita ng kagaanan at pagkaunawa, ay tinatanggap ang pagsuko na ito ng may parehong kasidhian. Ang hinaharap, na dati tila hindi tiyak, ngayon ay isang lugar kung saan kayong dalawa ay makakalakad na may kumpiyansa na ang bawat hakbang ay ginagawa ng may katapatan at layunin. Ang paglalakbay hanggang dito ay puno ng pagninilay at paghihintay, ngunit ang susunod ay isang magkasamang pagtatayo, isang bagong yugto kung saan ang mga di nasambit na salita ay sa wakas napapalitan ng mga pinagsasaluhang kilos. Ang koneksyong ito, na nagsimula bilang isang patuloy na pag-isip at naging isang di matitinag na katiyakan, ay ngayon isang bagay na maaaring pangalagaan at palalimin. Patuloy na darating ang mga hamon, ngunit dahil sa bagong kalinawan na ito, ang pagharap sa mga ito ng magkasama ay nagiging isang totoong posibilidad. At sa gayon, ang dating katahimikan lamang ay nagiging isang landas na tinatahak ng magkahawak kamay, kung saan ang bawat sandali ay nabubuhay ng may kamalayan na ang pag-ibig, sa wakas, ay nakahanap ng lugar upang ganap na mamulaklak. Ang mga araw na sumunod sa kumpisal ay naiiba, puno ng isang gaan na matagal nang hindi naramdaman ng parehas. May bagong ritmo sa pang-araw-araw na buhay, na parang nagkaroon ng mga kulay at kahulugan na dati tila malayo. Siya, na gumugol ng mahabang panahon sa pag-isip, ay nakahanap ngayon ng di inaasahang kapayapaan nang mapagtanto niyang tinanggap at pinahalagahan ang kanyang mga salita. Ang palitan na ito, simple at totoo, ay ang panimulang punto para sa isang bagong yugto, kung saan ang mga damdamin ay hindi na kailangang itago o ikubli. Pareho kayong nagsisimulang tuklasin muli ang isa't isa, ngayon na wala na ang mga hindi nakikitang pader na dating umiiral. May kalayaan sa pagpapahayag ng pagiging totoo, na wala ang mga pangamba na dating pumipigil sa kanya. Ang mga kilos ay mas kusa, ang mga titig ay may bagong pag-unawa. Ang maliliit na sandali na dati hindi gaanong pinapansin ay nagiging mahalaga. Isang haplos sa kamay, isang tawanan na magkasalo, isang komportableng katahimikan, lahat ay tila mas matindi, mas buhay. Napagtanto niya na ang takot sa pagiging malambot ay isang balakid na, noong napagtagumpayan, ay nagbigay daan sa isang mas malalim na bagay. Ikaw naman, nararamdaman ang pagkakaiba sa paraan ng kanyang pagbibigay ng sarili, sa katapatan ng bawat salita, sa katatagan ng bawat yakap. Wala nang mga pagdududa sa himpapawid, tanging ang katiyakan na handa na kayong tahakin ang landas na ito ng magkasama, sa mga taas at baba na darating, ngunit may paniniwala na hindi na kayo nag-iisa. Ang yugtong ito ay minarkahan ng pagtatayo ng isang bagong pang-araw-araw na pamumuhay. Ito ang mga pag-uusap na umaabot hanggang hatinggabi, ang mga plano na nagsisimulang mabuo, ang pakiramdam na ang oras na magkasama ay laging hindi sapat.
Lumalago ang pagiging malapit, hindi lamang sa mga malalaking kilos, kundi pati na rin sa mga detalye ng araw-araw. Ang mga insekuridad na dati ay nagmumulto sa kanya ay nagsisimulang mawala. Naiintindihan niya na ang pag-ibig ay hindi nangangailangan ng pagiging perpekto, kundi ng presensya at katotohanan. Magkasama, nagsisimula silang magplano ng kinabukasan. Ang mga pag-uusap ay nagdudulot ng mga ngiti, ang mga plano na dati tila malayo at ngayon ay tila posible. Bawat ideyang ibinahagi ay isang pangako, bawat pangarap na binibigkas ay isang tahimik na kasunduan na patuloy silang maghahanap ng pinakamahusay para sa isa't isa at kasama ang isa't isa. Natututo siya, araw-araw, na ang pag-ibig na nararamdaman niya ay hindi na kailangang maging mabigat o nakakatakot, kundi maaaring magaan at nakakapreskong. At ikaw, bilang tugon, ay nararamdaman mong maaari kang magtiwala ng lubos, na maaari kang magbukas ng walang takot na hindi mabibigyang tugon. Ang mga pagbabago ay banayad, ngunit makabuluhan. Nagsisimula siyang isama ka sa mga aspeto ng kanyang buhay na dati niyang pinoprotektahan. Mga kaibigan, pamilya, maliliit na gawin na humuhubog sa kanyang araw, bahagi ka na ngayon ng mundong iyon ng may naturalidad. At, sa parehong paraan, binubuksan mo ang mga pinto upang makilala niya ang mga bahagi ng iyong sarili na maingat mong itinatago. Mayroong isang palitang nagpapalakas, na nagiging malapit, at nagpapalinaw na, sa kabila ng lahat ng pag-aalinlangan at pagkaantala, ang pagtatagpo na ito ay kinakailangan at sulit sa bawat sandali ng paghihintay. Ngunit ang daan ng pag-ibig ay hindi lamang binubuo ng mga matatamis na sandali. Mayroon ding mga hamon na sumusubok sa bagong pagsasama. Sa pagbaba ng distansya, lumilitaw ang mga unang pagsubok kung paano haharapin ang mga pagkakaiba, kung paano haharapin ang mga araw na hindi umaayon tulad ng inaasahan. Gayunpaman, sa mga mahihirap na sandali, ang desisyon na magkasama ay muling pinagtitibay. Siya, na ngayon ay mas tiwala, ay hindi na umuurong sa harap ng mga hadlang. At ikaw, na nakikita ang kalakasan na iyon, ay nakakamotibasyon na gawin din ang pareho. Ang tiwalang nagiging matibay sa pagitan niyo ang siyang nagtataguyod sa bagong yugto na ito. Hindi ito bulag na tiwala, kundi isang tiwalang nabubuo araw-araw sa pamamagitan ng mga kilos at ugali. Sa bawat pagkakataong ipinapakita niyang naririyan siya, na hindi siya aalis, mas nagiging komportable ka sa pagiging tunay mo. At kapag sinusuklian mo ang damdaming iyon, nararamdaman niyang natagpuan niya na sa wakas ang matagal niyang hinahanap, isang kasamahang nagpapadama sa kanya ng pagiging buo, nauunawaan, at minamahal. Ang oras na dati puno ng pag-aalinlangan, ngayon ay nagiging kaibigan. Ang mga araw ay nagiging linggo at ang mga linggo ay nagiging buwan, at unti-unti, ang relasyon ay nagkakaroon ng malalalim na ugat. Siya, na minsang natakot sa hindi kilala, ay napagtanto na hindi kailangang alam niya ang lahat ng sagot upang gumana ang mga bagay.
At ikaw, na matyagang naghintay, ay nakikita mong sulit ang mutual na pag-aalay sa bawat segundo. Ang pag-ibig ay nagiging isang tahanan, isang ligtas na lugar kung saan parehong maaaring lumago at mamulaklak. At sa gayon, ang pag-ibig na nagsimula bilang isang palaging kaisipan ay nagiging isang ibinabahaging realidad, kung saan ang bawat araw ay nagdadala ng bagong mga tuklas at isang ugnayang lalong pinalalakas. Magkasama kayong naglalakad, na may kasiguraduhan na ang paghihintay, mga hamon, at pagkakalantad ng damdamin ay nagkakahalaga. Ito ay simula pa lamang ng isang paglalakbay na puno ng kabuluhan at pagkakaunawaan. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like at ibahagi sa mga komento. Ipinapahayag ko ang isang tunay at pangmatagalang pag-ibig sa aking buhay. Mahalagang magkaroon ka ng bahagi upang patuloy naming maibigay ang mga nilalamang nag-i-inspire at nagpapatatag.